Hi guys! Ayan, dami ko pang gagawin. Dami kong pang gagamit. Yan na lang din naman yung natitira sa ating first batch of ano, um, lahat, pipicturean ko pa yan para ma-post natin sa House of Garments and Textile. So, yan, makalat pa yung bahay. Tsaka, hindi ako pwedeng mag-ingay kasi natutulog si Mister kasi may trabaho siya mamayang gabi. So, mamaya na lang siguro tayo mag, ano kasi. Oh my God. <laughs> Yung pinagagawa. Ay, Rolando!
Mm.
Nung ginagawa mo sa ano ko?
Masilaw. Masilaw.
Masilaw ka karon. <laughs> Nagitak. Ay, Ginoo ko, Lord, patawad ning banahan eh. <laughs>